To become.
Siya si Ginoong Clifford Garcia, nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo.
I'm ex-Reverend Father Clifford D. Garcia. I took up my uh, studies at San Carlos Seminary, my formation, and I'm a graduate of A B Psychology at Perpetual, and my I'm a, I'm a missionary priest, Roman Catholic. And then I have studied both since uh, I took up uh, my theological at Don Bosco and then um, Oriental, Oriental Orthodoxy. I have been there. I, I, yung kanilang theological. So, kinumbine ko sila.
Inihayag niya ang kanyang damdamin nang itanong namin ang dahilan kung bakit siya nagpasyang tumalikod sa dating paniniwala.
I found the truth. I mean, pagod na ako sa kasinungalingan eh. Tingnan natin yung ano, yung dogma of uh, purgatory. Wala na eh. So, nung palang sinabi na ni Pope na um, it's stupidity to proclaim that ano, dogma of purgatory. Because there is none in the Bible. Yun yung pinakamahirap. Actually, inaano na nga namin yun eh. Um, ilalagpasan namin the dogma of purgatory, celibacy. Masaya. Kumbaga, natapos na yung pagkukunwari ko.
Isa lamang siya sa mga dumalo sa isinagawang lingap pamamahayag sa Villa Sarignaya, Malagasang, Imus.